Nagsuntukan ng isang customer at ang empleyado ng isang panaderya sa Maynila. Ang ugat ng away nila, cup noodles. Balita hatid ni Katrina Son.
Tila naging boxing ring ang harapan ng bakery nito sa Pedro Gil sa Maynila. Pati damit ng isa sa mga lalaki, napunit pa. Kanya-kanyang suntok at ilag ang mga lalaki. Mainit ang labanan na bahagya lang humupa nang mapatumba ang isa. Ang mga sangkot sa suntukan, isang customer at isang tauhan ng panaderya. Kwento ng tindera ng bakery.
Bumibili po siya sa akin, tapos sabi ko po, alin po, sabi niya, ikaw, sabi ko gano'n, sabi ko po, tinapay po yung pinagbebenta dito, sabi niya. Sabi niya, magkano ka ba?
Dagdag pa niya na umorder din ng cup noodles ang lalaki pero di naman daw kinuha at pilit na